na <laughs> Ano yung bread cake? Cake ba yan? Cake. Ha? Ayun na yung pang main event mo? kami, baka mamaya gagarahin mo. Kaya tinsarahin kami, baka maibalik ko pa tabi eh. Mapagalitan ako <laughs> eh. Well, Pero parang dahil bakit. Kapag ah, nabalik na ako eh. Ano bang pang main event mo? Gusto kong cake mo yung gano'n eh. Ah. Nati-hati ka, sabi ko, gagaling ah. <laughs> okay ka kapos. Hindi ka man ang nang... nagdala. Ata lang mo ito mga inutin natin Sige, magpakabusog ka, brad Baka hindi talaga, magkain naman eh Sayang lang mo eh Kapag balik, nakatayap ka rin eh Ayan, ayan Ito naman yun, patuloy na yung laway, o Ito pa rin na, o Dito, ayan wala, walang magagawa naman na yan. Oh. Gutom <laughs> na yan si Brad eh. Gutom na yan.